Hello everyone! Welcome back to our channel! And for today's video guys, ay i-share ko po sa inyo yung mga halaman na for sale ko. And ibinebenta ko lang po sila sa halagang 50 pesos. Ayan, kuya kung malapit ka sa aking area, ay pwede ka ditong pumunta sa aking garden para makabili ng halaman sa halagang 50 pesos lang. Ayan, ipakita ko po sa inyo isa-isa yung mga halaman na aking for sale. Sa halagang 50 pesos ay meron ka ng halamang isa. At hindi lang yan ha, yung 50 pesos guys is maganda naman siya. Hindi naman siya yung katulad nung parang ano na siya, yung ang pangit. Maganda guys yung 50 pesos ko dito, huwag kang mag-alala. Kaya huwag kang manghinayang na pumunta sa akin kung ikaw ay malasa, malapit lamang. Ayan. And ayan guys, meron ako ditong si Heng Heng. Ayan siya guys. Meron ako guys ditong red Heng Heng. Ayan, mabibili nyo lang siya sa halagang 50 pesos. And meron pa guys, si Long Lip Big Roy. Ayan. Kung mali ako guys ng ID is pa-correct na lang po, ano. Hindi ko kasi siya guys masyadong tanda kung talagang yung ID na sabi ko is yun talaga. 50 pesos lang siya guys. Ayan. Malaki na siya oh. Ninyo guys, ayan. 50 pesos. And meron pa guys, ayan. Si Chandang. Ayan siya guys. Si Red Chandang ito guys. Ayan siya. And meron pa guys si Silver Plate. Ayan siya guys. Silver Plate 50. And si Dottie guys. Ayan, ang dumi lang niya. Meron siya mga talsik ng lusak. Pero guys, wala naman siyang sira. Medyo madumi lang siya. Ayan, si Dottie natin. 50 pesos. And another, ano na naman siya guys, Aglaw. Heng Heng, 50. And si, ayan, Yellow Fusion, 50 pesos lang din. And meron pa guys dito, ayan. Si, ano ito? Si Snow White, ayan siya, 50 pesos. And Calathea guys, 50. Snow White again guys. Ayan siya guys, hindi ako guys magbanggit ng presyo, ano, kasi yung mga ipapakita ko is 50 pesos lang siya lahat. Ayan. Ayan, si Yellow Fusion. Snow White again. Tapos ito guys, si Butterfly yata ito guys, kung di ako nagkakamali. Ayan siya. Marami guys for sale ko na Yellow Fusion. Ayan. Tapos Snow White pa rin. Ayan. Tapos, meron guys Eta Rose. Ayan siya. Si Eta Rose yan guys.
And ayun siya guys, may mas malaki pa palang Eta Rose. Ayan. And meron pa ako dito guys. Hindi ko siya guys masabi kung ano na yung ID niya. Ayan no. Nalimutan ko. Para siyang Dalmatian. Hindi ko na siya kasi guys matandaan sa pagre-repot ko. Kasi guys, pag nagrepat ako minsan, sabay-sabay ko minsan tinatanggal yung mga suhi ng aking halaman. Tapos, saka ko na lang sila ipinagtatanim ng dire-diretso kapag ako'y sinipagan, ayun. Sabay-sabay ko talaga siya nire-repot ng mabilisan. Kaya minsan hindi ko na matandaan talaga yung ID nila kung alin ba yung mother nun ng aking napagtanggalan. So, ayan. Kaya medyo nalilito tayo sa mga IDs ng aking mga halaman. And ayan guys, meron pa pala ditong hengheng. Ayan. 50. And meron pa ditong dalawa guys. Ayan, ito ay parang, ayan siya guys. Aglaw din siya guys, pero yung ID niya is di ko na masabi kung ano siya. 50 pesos. Ayan, 50 pesos again. May kaya lang may konti siyang damage. Ayan. Medyo may butas siyang maliit. Pero maganda rin naman siya. Hindi naman siya masyadong pansin yung kanyang butas sa dahon. Ayan. And ayan siya guys. Meron din akong kalateya. Ayan. 50 pesos. Meron na siya guys isang suhi. Ayan o. Tapos guys, baka gusto niyo ng ganito. Ayan. Yung mga kalateyang ganyan yung design ng kanyang dahon. Ayan, meron tayo. 50 pesos lang. Tapos, meron ako dito guys na rattlesnake. Ayan. Dalawang klase po yung aking rattlesnake. Rattlesnakes na ordinary at saka meron akong rattlesnakes na Thailand. Ayan sila. Ito pong hawak kong ito po yung rattlesnake na Thailand. At ito namang isang ito po yung rattlesnake na ordinary. Ayan guys. Pansinin nyo guys yung kanilang pagkakaiba sa isa't isa. Ito pong si ordinary ito, hindi po siya ganun katingkad yung kanyang kulay ng dahon. At ito naman guys si Thailand, ayan. Masyado siyang matingkad yung kanyang kulay ng dahon. Tapos guys, yung kanyang design sa dahon ay medyo naka-inbus po siya. Na kapag hinawakan niyo siya na sa ganyan niya, is parang siyang masasalat ninyo yung kanyang design sa kanyang dahon. Hindi siya katulad guys nitong ordinary. Ayan. And yung likod naman ng guys ng dahon nila, ayan. Meron pa dito guys na ano. Ayan guys, kung may gusto kayo mga rattlesnake, meron din guys ito. Kaya lang yung dalawa ko ay ordinary. Parang iisa na lang yung akin Thailand.
Tapos guys, kung gusto niyo ng Triostar, ayan, meron ako dito. Ayan siya. 50 pesos lang siya guys. Ang ganda ng kanyang dahon. Pero may mga dumi lang siya guys. Pero maganda naman siya. Madumi nga lang. Kasi po siya yung mga tabsik ng mga ano, ng mga lupa. Hindi kasi guys tayo ano, hindi tayo rich para makapagpasimento ng ating garden. Alam niyo na, ano lang yan, yung <laughs> lupa lang. Kaya may mga tabsik-tabsik yan ng dahon. Ayan siya. Ganda guys. Bilhin mo na guys, 50 lang. Pwede ka na dyan. And meron din ako dito guys na petunia. Ayan siya. Yan, petunia. Tapos, caladium. Ayan siya. Si Red Emperor. Ayan. Red Emperor guys, 50. And ito guys, meron pa dito isa. Ayan. Ang ganda niya guys ng kanyang kulay. Malaki na rin siya. Ayan o. Tapos meron pang sexy pink. Ayan, bili na kayo ng sexy pink. 50 pesos lang. And lipat tayo guys dun sa kabila. Kasi yung iba ko nandito. Eh, pero meron pa rin pala ako dito yung iba. At ayan siya guys. Meron tayo ditong Adansoni. Ayan. Kung gusto niyo ng Adansoni. Ayan, 50 lang. Tapos ayan pa siya guys. 50. At balik tayo dito guys. Ayan. Madami ako guys ditong ano, available na Monstera Adansoni. Ayan siya. Ayan. 50 pesos. Tingnan nyo naman guys yung kanyang ugat. Lumalampas na sa black bag. And ayan, meron pa guys ditong available. Ayan siya. Talagang yung mga ugat nila guys lumalabas na sa ano, sa natataniman nila. Ayan. Kailangan na guys iripat sa mas malaki pang pot. Ayan, sa gusto guys ng pothos. Ayan. Ayan siya guys, 50 pesos. Ayan siya guys, aglaw. Marami ako guys aglaw na ano, na long leaf na big roy na aglaw, na malalaki na siya. Ayan, ganyan, 50 pesos lang. Tapos ayan pa siya. Aglaw pa rin. Tapos guys, dito sa likod ko, ayan, meron din dito mga aglaw, ayan. Tapos may kalateya pa guys, ayan siya. Tapos meron pa rin dito, ayan. Aglaw pa rin.
Tapos guys, ito, ayan siya. Malaki na siya, oh. And ayan nga guys, naipakita ko na sa inyo yung aking mga halaman na for sale. At kung may katanungan naman po kayo tungkol sa halaman ay i-comment nyo lang po yan sa comment section at akin niyang sasagutin. At babasahin ko po yan isa-isa ang inyong comment. At sa gusto po palang magpa-shoutout ay comment lang po kayo at isa-shoutout natin yan. Kaya po, dyan po nag-e-end ang ating video today. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay pasubscribe naman and pa-click ng notification button para lagi kang updated sa aking mga video. At kung hindi pa po ninyo napapanood ang aking mga video, ay mga available po yan dyan sa aking channel.